Hello guys, welcome to Same Feels. Cholo nga pala ulit. Ngayong paparating na ang araw ng mga patay, gusto ko lang kayong bigyan ng mga paalala. Ngayong mga darating na araw, marami kayong maririnig na mga kwento tungkol sa mga namayapa. May mga kwento tungkol sa mga nilalang na mula sa kabilang buhay. May mga kwento tungkol sa mga taong nakakakita na mga hindi naman dapat. Mga kwento ng misteryo, kababalaghan, at mga hindi inaasahang engkwentro. Kaya gusto ko lang sabihin sa inyo na mag-iingat po tayong lahat. Ikaw na nakikinig, doblehin mo ang pag-iingat. Dahil baka sa susunod na gabi, ikaw na ang magiging bahagi ng mga kwentong nakakatakot. For tonight's episode ay pag-uusapan natin ang aking mga creepy experience, uh, ghost encounters. So ito ay mga uh, true story at gusto ko lang ipaalala sa inyo na ang mga ghost at mga entities totoo. So iisa-isahin ko lang, no, it's just um, it's just going to be short stories. Ito yung mga talagang uh, naranasan ko uh, growing up. So ayun, um, sana hindi kayo mabother at makatulog kayo. <laughs> Pero ito ay mga personal experience ko at ngayon mag-isa ako dito sa bahay at buong tapang kong i-share sa inyo yung mga karanasan ko nakakatakot. Ang una kong experience ay tungkol doon sa natiran naming bahay dati sa Marikina. So itong bahay na to ay rerentahan namin ng buong pamilya at uh, sobrang laki nitong bahay na to. Nung panahon na yon kasi mga bandang uh, nineteen ninety-one uh, kami doon tumira. Hindi pa masyadong develop yung lugar na yon. So uh, nung mga panahon na yon medyo talagang ano lang, parang uh, puro mga tent lang yung mga establishment. Wala pa dong uh, wala pa dong mga palengke, wala pa dong mga mga establishments talaga. Talagang makikita mo parang hindi pa fully developed yung lugar na yon. So bali nakakuha kami ng bahay na rerentahan doon. Sobrang laki niya, bali sa sobrang laki niya, i-describe ko na lang na mabilis, no. So meron siyang napakalaking garahe and then um, pagpasok mo ng bahay, may first sala and then pag umurong ka pa ng konti, may second sala. And then yung pinakadulo niya, straight lang pagpasok na pagpasok mo sa pinto, makikita mo na agad sa dulo yung kusina. So yun. Uh, itong bahay na to ay Sobrang laki niya, meron siyang tatlong kwarto. Eh, nung mga panahon na yon, medyo ano pa, kung, kung susumahin natin uh, sa panahon ngayon, mahal na yung renta doon. Pero nung panahon na yon, mura lang talaga yung paupa doon. Nas, nasa around parang mga eight thousand. Pero sobrang laki talaga ng bahay. And then, sa katabi nun, meron, kasama yun sa nirerentahan, merong parang bodega doon na sobrang laki din. So kung bibigyan ko kayo ng figure, siguro mga nasa three hundred square meters yung uh, kabuang property. So kung, kung, kung small family lang kayo, talagang aalog-alog kayo doon. So unang gabi namin doon, uh, ang saya-saya kasi ano, ang luwag-luwag ng bahay. Ang, uh, aalog-alog nga kami, 'di ba? So kaming mga magkakapatid, ang ginagawa namin talagang na ginagamit namin yung space. Ang ginagawa namin, nagtatago-tagoan kami. So parang it became an everyday uh, play na talagang naglalaro kami tago-taguan. And napakahirap hanapin pag may nagtago. Napakahirap hanapin nung isang miyembro ng isang kapatid namin pag nagtago. Talagang pag sumigaw ka din, maririnig na nag-echo doon sa loob. And then, uh, one night, yung isa naming kapatid na nandun sa second floor. Actually, ano siya eh, two floors, pero yung mga floors na yun, parang three steps lang, nandun na yung second floor. Kumbaga, three, as in three steps lang. So, ayun, sa, nandun yung mga bedroom. Meron dito sa right, um, dalawa sa left and then isa sa right. So, dun sa right side, nandun yung isa kong kapatid. Um, nung first night namin, natutulog kami, bigla siya nag-sleepwalk. Tapos, uh, lumabas siya uh, from the room. Tapos sabi niya kay mama na uh, hindi daw siya makatulog kasi parang ang bigat-bigat daw sa pakiramdam. Tapos uh, parang ayun nga, pagising-gising siya na parang meron din daw nakatingin sa kanya sa paligid, ganun-ganon. Eh syempre, di ba yung mga typical Filipino family, parang hindi talaga naniniwala din sa, uh, ay, hindi naman pala typical, pero yung sa amin kasi parang hindi talaga naniniwala sa ganon, sa mga multo. So, ayun, habang kinakausap niya yung kapatid ko na hindi pa takot na takot yung kapatid ko that time. Pero ano siya, nagkukwento siya na hindi siya makatulog, ganyan-ganyan, na parang may nakatingin daw sa kwarto niya, ganyan. And then, okay, sige, pinayagan siya na matulog na lang together with us. So sabi niya, sige, matulog ka na lang sa amin. So natulog kami dun sa iisang room. Tapos gabi-gabi, may naririnig kaming parang may mga tumutulong tubig, tapos may, may nagsasarang pinto, ganyan. Pero alam namin na hindi sa loob ng bahay namin yon, yung pagsara ng pinto na yon. So okay lang, normal pa rin kami, ganyan-ganyan. Uh, nag-act normal pa rin kami, hindi namin pinapansin yung mga ano, kasi baka, baka nga naman noise lang yun sa labas. And then, second night namin, uh, medyo may nangyari ng medyo creepy kasi nar- kami lahat naririnig namin na may mga times talaga. Second night na to and yung mga sumunod pang mga araw, doon naririnig na namin na parang may footsteps. Eh doon kasi kapag ka ano ka, kapag ka naglalakad ka, rinig na rinig yung langit-ngit kasi yung parang ginamit nilang stairs is gawa lang sa kahoy. So, nung naglalakad, pag naglalakad ka doon, rinig na rinig na meron talagang tumutunog na kahoy. So, alam nyo na kung ano yung, yung, alam nyo na kung ano yung klase ng tunog na yon. And then, hindi pa rin namin pinapansin, no? So, ito parang nangyayari to gabi-gabi na. And then, parang siguro mga pang second month na namin nun, ako naman mismo yung nakaranas ng kakaibang experience. So, yung pang second month namin, doon na ako nag-start na mag-sleepwalk. So, yung pag-i-sleepwalk ko is hindi normal. So, di ba pagka nag-sleepwalk, normal na lal- naglalakad, ganyan, ganyan. Actually, hindi nga sleepwalk eh. So, anong nangyayari sa akin nun, bigla ako nagigising, tas tumatakbo ko. Tapos kasabay ng pagtakbo ko, nagwawala ako. Tapos iyak ako ng iyak, ganyan. And then, alam mo yon, yung hahabulin pa ako ng kapatid ko, hahabulin ako ng uh, nanay ko, kung ano, nagtataka sila kung ano nangyayari sa akin. Tas there was one time na parang anong nangyari is sinampal pa ako ng kapatid ko kasi kailangan kong gumising kasi ganyan-ganyan, iyak ako ng iyak, nagwawala ako. And then, ang nakikita ko that time, tuwing hinahabol ako ng nanay ko, hinahabol ako ng kapatid ko, nakikita ko that time is itim na entity na tusok-tusok yung likod. So, in short, para siyang halimaw. Kung, kung alam nyo yung term na sigbin, parang ganun, ganun yung humahabol sa akin. So, ganun yung tingin ko sa kanila. And then, uh, sobrang delikado nung time na yun kasi tumatakbo talaga ako. Pero nakikita ko yung da- dinadaanan ko. So, ganung klaseng uh, level ng pag-sleep walk. Sleep run na ata. Sleep run yung naano ko, yung nararanasan ko. And then, dumating yung time na kailangan na akong dalhin ng mama ko sa isang albularyo. So, eh ako, hindi, hindi ako masyado naniniwala sa ganun before. Pero, yun nga, so, pinaano ko, pinahiran ako ng oil, tas binigyan kami ng parang mga, ewan ko kung ano yung mga binigay sa amin na parang pangontra, ganyan-ganyan. May sinuot sa akin na color red, ganyan-ganyan. So, ang good thing naman is huminto yung pag-i-sleep run ko. So, huminto siya. And then, on the third month, ito naman, hindi naman sa akin nagpaparamdam, sa ibang kapatid ko naman, dumating yung point na sila-sila, iisa lang nang nakikita. So, iba-ibang parts ng bahay, no? So, nung umpisa, yung kapatid kong isa, nagsishare siya, sabi niya, may nakita daw siyang anino sa isang room. So, yung nakita niya anino sa isang room is isang babae na parang gusgusin, tas sabog-sabog yung buhok.
Tapos, ah, laging galit yung itsura. Pero naaaninag lang niya sa sobrang layo. And then, kinip lang yun sa sarili niya. And then, one night, yung isang kapatid ko naman yung nakakita ng same entity na madungis, tapos sabog-sabog yung buhok, tapos galit yung mukha, nanlilisik yung mata. Nakita naman niya sa ibang room. And then, itong kapatid ko na to, dahil mahina yung loob niya, habang kumakain kami, one night kumakain kami, kinuwento niya yon. Parang sinabi niya na, ah, ma, may nakikita ako dito, parang ilang beses ko na nakikita pero hindi ko pinapansin. Ang ginagawa niya, parang ini-ignore lang niya pero deep inside natatakot na siya kaya kinuwento niya kasi nga halos araw-araw nagpapakita na. And then, bigla ngayon nagulat yung isa kong kapatid kasi sabi niya, ah, anong itsura nung nakikita mo? Ganon. So, nag-share sila ng description sa isa't isa kung ano yung nakikita niya. So ako naman, takot na takot, ah, takot na takot ako habang nakikinig ng story na yun kasi never ko in-expect na magmamatch yung itsura, yung description nung nakita ng kapatid ko doon sa description ng isang kapatid ko. So meaning, iisa lang sila ng nakikita, no? Yung nangyari na after that night, so syempre, nag, ah, ang ginawa namin, every night na kaming parang nagpe-pray together kasi ah, nung mga bata pa kami, talagang meron kaming, meron talaga kaming parang one day na magpe-pray lang kami. So specifically every Sunday yun eh, kapag hindi kami nakakapunta ng church. So ngayon, parang inaraw-araw si mama, inaraw-araw na yung parang ev- all together kami nagpe-pray no ng rosary, ganyan, sa isang room. Ayun, medyo nung after ng ginawa namin na yun na everyday na kami ganyan, na hindi, ah, nung nagpe-pray na kami, hindi na kami masyadong nakakaramdam, nakakita ng mga kababalaghan. And then, one night, nag-movie, na parang nagmo-movie night kami noon, nanonood kami lahat. Yung kapatid ko, inutusan akong kumuha ng, ito, ito talaga yung pinaka hindi ko makakalimutan. Imagine that was like parang twenty years ago and up until now, hindi ko nakakalimutan yung itsura ng nakita ko that night. So, yun, nagmo-movie night kami and then yung kapatid ko inutusan akong kumuha ng tubig. Kung pumunta ako sa, dahan-dahan akong bumaba and then ako kasi, hindi na, nawala na yung takot ko nun kasi nga, nawala na yung ano, nawala na yung after namin mag-grocery every night, nawala na yung mga experiences namin na nakakatakot. So hindi na ako takot. Bumaba ako sa, from second floor, bumaba ako. And then pagbaba mo kasi sa second floor, ang left vision mo is yung sala. And then yung right vision mo is the straight from, uh, straight to the ano kitchen. So, uh, that night, isa lang yung bukas na ilaw. Yun yung nasa sala namin. And then parang yung reflection ng ilaw, yung, yung reflection ng ilaw is nakikita lang yung konting bahagi ng kitchen. So nung papa-approach na ako doon, nung, nung pa-approach na ako sa kitchen, doon ko naaninag na may dalawang entity na parang it looks like nagpapakasal silang dalawa. So ako, perfectly aware ako, tapos naaalala ko pa na itong dalawang entity na to is nakatalikod. So dalawa silang nakatalikod na parang nagpapakasal. So to give you an idea of what I saw that night, bibigyan ko kayo ng parang sketch ko online. So ipapakita ko sa inyo in four, three, two, one. Kung makikita nyo, walang ano, walang figure ng face, walang figure ng body, walang mga paa. So nung that night, nakita ko lang yan na, nakita ko lang silang dalawa na, na, na parang dalawang nakalutang na damit na nakatalikod. So nashock ako, mga five seconds ako nashock. And tuwing ikukwento ko siya, tumataas yung balahibo ko kasi talagang yun yung parang pinaka-core memory ko doon sa bahay na yun. Talagang naaalala ko siya hanggang ngayon. So halos lahat ng mga kaibigan ko, nakwento ko na yan, um, at kayang-kaya kong i-drawing. So, ayun. Um, and then, ang ginawa ko that night, hindi ko alam kung saan ako humugot ng lakas kasi dire-diretso akong pumunta ng kusina. Ang ginawa ko, pumikit ako, parang five sec, five steps going to the switch of, of the light doon sa kitchen. Ibig sabihin, habang papalapit ako sa switch, papalapit din ako sa kanila. So parang ang ginawa ko, uh, para hindi ako pagalitan ng kapatid ko nun is, dahil papagalitan ako dahil di ako kumuha ng tubig. So pumikit ako, ang ginawa ko, pumikit ako at five steps going to the switch, binuksan ko yung ilaw. Pagbukas na pagbukas ko ng ilaw, nawala yung figure na nakita ko. And then the next morning, kinwento ko lahat ng experience ko sa mama ko tsaka sa family ko. So sila, takot na takot sila. And then meron na silang thinking na um, <clears throat> malas ata tong bahay na to kasi things started to, uh, to happen. Yung mga medyo kamalasan na nangyayari, like uh, yung mga pera, medyo palabas, ganyan-ganyan. Eh si mama sa ganun, pagdating sa malas-malas, mga feng shui, feng shui, medyo naniniwala, tal- naniniwala talaga siya sa ganun. So, nandun na siya sa parang ninety percent uh, na naniniwala na baka malas yung bahay kasi ang dami mga hindi maganda mga pangyayari. So, um, and then, the next morning, parang blessing in disguise, dumating yung may-ari ng bahay. So parang kinuwento, uh, tinanong namin, bakit ganun? Kasi sa first month na, uh, first month namin, kinukwent, kinuwento namin yung mga naranasan namin. And then, uh, nabigla yung may-ari, yung pinakamay-ari ng bahay. So, dun, dun na niya dinisclose na yung bahay is for sale. So sinabi niya sa amin na habang nagrerenta kami is looking na siya for buyer. So tinanong namin what's the reason bakit niya binebenta kasi itong ba, itong location na to is very ano eh, uh, malaki yung potential for uh, for growth na magiging, alam mo yon, pag na-commercialize yung area, medyo talagang uh, maganda yung location niya. And then, hindi naman nagsinungaling sa amin yung may-ari. So, kaya uh, thankful din kami na dinisclose niya yon. Kasi nga, uh, parang hiling ata ni mama noon na kung for sale nga lang tong bahay na to, swerte na tayo, ganyan, gusto kong bilhin, ganun ganon. So, etong ano, may-ari, dinisclose sa amin na yung, uh, yung bahay na pala na yon is, oh, wag kayo manghuhula, hindi to dating sementeryo, mali po kayo. So, dati ito palang uh, kinatatayuan ng aming bahay is dati palang bar. So, ito pala ay parang bahay paaliwan dati. So, yun. Um, so, ang daming parokyano dati, ganyan-ganyan na pumupunta dyan. And hindi pa talaga develop yung area. Uh, tal- in short, wala pa talaga kahit yung mga tent nung natayo yon. Parang go-to place talaga yon ng mga taong gustong mag-inom, gustong mag, uh, magkaroon, mag-fun, ganyan-ganyan. So, parang bar talaga siya na malaki. So, ang nangyari noon, nung time na yon, one night daw, ito ay pinatotohanan na may-ari ah. So, hindi ko na lang di-disclose kung anong address at kung anong location uh, at kung ano na yung nakatayo doon ngayon. So, uh, sabi niya, nung time daw na yon, bago ipasa sa kanya, dati daw bar yon, one night is sobrang saya ng gabi. And then, Uh, merong isang babae na pumasok doon, very mysterious and uh, malungkot daw. Pagpasok doon medyo umiiyak din. And then, um, pagpasok niya doon, uminom siya, uh, nag-take siya ng few drinks, ganyan-ganyan. Tapos biglang may pumasok na ano, may pumasok na isa pang lalaki. Tapos nag-usap silang dalawa. Tapos na, na, nalaman ng mga tao sa paligid na ito palang dalawa na to ay mag-asawa, ay magiging mag-asawa. Sila ay may plano ng nagkaroon sila ng problema. Uh, habang nag-uusap silang dalawa, may isa pa daw na lalaki na pumasok. At guess what kung anong nangyari nung gabi na yon. Ang nangyari nung gabi na yon is bigla daw bumunot ng baril yung lalaki at binaril silang dalawa. Yung isa tinamaan sa leeg, tapos yung isa daw tinamaan sa muka, sa muka mismo. So, uh, hanggang sa nalaman ng mga tao doon, including yung may-ari, na yung bumaril sa kanila is kabit daw or kalaguyo nung babae. So, yung pala yung reason kung bakit sila uh, parang nagkaroon ata sila ng issue, hindi matutuloy yung kasal and they were trying to fix it. Yun nga lang, sabay silang pinatay nung kalaguyo ng babae kasi si girl, si ate girl daw ay plano nang iwan itong third party dahil pinili niya na pakasalan itong, uh, itong ikakasal na sila, yung partner niya. Doon namin nalaman na kaya pala namin nararanasan yung mga yon kasi nga merong hindi, man, hindi matahimik na kaluluwa tsaka merong talagang pinatay doon. And then parang hanggang ngayon ata hindi pa solve yung case na yon kasi hindi natagpuan. Kasi nung panahon na yon parang mga nineteen eighties pa lang ganyan-ganyan. Parang hindi talaga madali yung investigasyon at napakahirap masolve ng mga kaso. So, ayun, hanggang ngayon, hindi pa raw nasosolve yung case na yun at patuloy pa rin daw na nagmumulto. Although, na-commercialize na yung area at ano na, develop na talaga yung area. But I hope, uh, I do hope na wala nang nagpaparamdam doon. At sana naman, uh, hindi lang ako updated, sana naman nasolve na yung mystery, yung, yung case na nangyari. So ayun, and then si Mama from ninety percent, anong nangyari? hundred percent, hindi na siya, hindi na niya, hindi na siya interested sa bahay. Although nalaman niya na uh, for sale. So ayun, uh, doon na nagtatapos yung ating kwento. Uh, I hope na sana makatulog kayo sa kwento na yon at lalo na sa entity na pinakita ko sa inyo. Sa inyong mga matatapang ang loob, uh, good for you. Sa mga ano, uh, okay lang yan. Talaga nag-e-exist ang multo at baka malay nyo, di ba? Malay nyo, dahil sa pakikinig nyo dito, kayo naman ang sundan. Maraming maraming salamat sa lahat ng ating listeners. Ayun nga pala ang isa sa mga creepy experience ko. Kung nagustuhan mo tong episode na to, don't forget to like, share, and subscribe sa Same Feels Podcast. At syempre, gusto kong marinig ang thoughts mo. Comment ka sa episode na to. Hanggang sa next kwentuhan, same time, same feels.